Sige, ala ako. Sige, ha? ko yun. Balangig. Balangig? Balangig? Mano mo? Sa Okay. Mo tawain mo niya, mater 65. Mano? 65 mo? Hindi niya na dito, Sa pulo di mesa. Adulia, ano kayo ah, Sir? Kasi ito malo Sir. Lalo. Ma Mano I mean. yeah, la, la, uh, la. la. na tamin yung Dito, Sir. May 40 pae na ito. 40? 40, sir. lang. Pakiawagon ah? Oo, ah Mami niya? Wala tayong mga laso po. wen Mami. Uwin, Sir. Thank you, Ma'am, Sir. ka ah yung Kasi tolong. magkikita ka, Mami, nga, wah, orikasalit. edad mo sa sapul ka palaing mami niya pero yung mami at palaing niya okay eh Ren Ren kabil ko to eh na lag Ren sa super yung gata mo ti wah malin bagasin niya ¿Quién berada, a la de esta manera? ¿Está bien? Ni bien? ¿Está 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 bien? ¿Está